Okay. Just making sure. Ayan, oh. Ano ba? Ilang days na? fifteen days na lang. Pasko na. So, nakapag-gym na po tayo. Talayusin ko lang. Gulo, no? Ayan. Nakapag-gym na po tayo. Bumili po akong snacks. Sa dami ng tao sa South Mall, tinake out ko lahat. Kakainin ko na lang sa kotse bago umuwi. So, merienda ko po ito. Okay. Okay. So, ito po yung merienda slash lunch ko. Di pa kasi ako nagla-lunch. So, lemonade. And then, siomai and chicken saucer from Potdog. And then, cheesy pandesal from French Baker. So, yun. Ah, uh, today is Sunday. Dali. Today is Sunday. And napakaraming tao sa South Mall. So, na-decide natin dito na lang kumain, no? Ito, paborito ko kasi to eh. Yung cheesy pandesal sa French Baker. Hindi siya ampaw. Purong-puro. Hmm. Ang sarap, di tinipid. Pero naman kasi, fifteen pesos din naman isa, no? So, talagang dapat lang hindi nila tipirin.
Tapos, chicken saucer. Hmm. Para lang din siyang chicken fillet na may special breading sauce. Tapos sweet chili sauce. Hmm. Tapos lemonade. Okay. Time check. five thirty-one. Ito, ah. Nagtitimpla siya ng kanyang <laughs> ano, pampagaling. May ubo kasi si Tins, pero kukulayan niya ako ng buhok. Saan? Ito ba yon?
Mm.
Saan ko makikita yung anong kulay?
Dito.
Ito yung kukula, kuku, ano eh, kulay na ilalagay sa akin. Where, where, where? Colorant, Professional Salon. Walang nakalagay. Saan dito?
Sa, sa tayo.
Ah, okay. Ito. Light mahogany. Ayan. Siyempre para matanggal na yung mga puti-puti. Marami na kasi akong puti-puti dito eh. Para kahit papano bagets ulit. Yan, lalagyan tayo ni Tins. Gusto mo yung buhok ni Tins. <laughs> Bleach pa lang yan, di ba?
Mm.
Oh. So, may ano yung final color mo?
Gagawin ko siyang, lalagyan ko siya ng ash. Light purple ash. Pero hindi muna ngayon. I-enjoy ko muna yung kulay na to hanggang few days.
Ah, okay. So, hindi pa ngayon. Okay.
Tapos saka ko siya kukulayan.
So, siya nag-bleach lang. Ako, irerekta niyang light mahogany. So, tignan niyo muna yung kulay ngayon, no? Ayan. Ayan yung before. So, pag maliwanag kasi, ewan ko kung nakikita nyo, no? Pag nagvo-vlog ako sa ilalim ng araw, marami ng puti-puti rito. Nagsisimula ng maging ano, Thunder's Lolo. So, sige, kukulayan na ako ni ano, pagtapos niyang inumin yung ano niya. Medication. Ang iniinom niya pala para mawala yung ubo niya.
Mm.
Apple cider, honey bee, <laughs> honey bee, honey, and warm water.
<laughs> Honey bee. Honey. Honey.
Yan. So, hahaluin niya yan. Okay. Yan. Okay.
Yan, yun na.
Mm.
Tapos kailangan ko ng cover sa ano, no? Leeg.
Kuha naman akong gloves sa taas.
Saan?
Nasa piano. Nakapatong lang sa piano. Dalawang piraso.
Ngayon ko lang yata nag-gloves. Dati hindi ka naman nag-gloves.
Tapos, magpalit ka na lang ng san, ng, tanggalin mo na yung shirt mo. Baka madumihan yung t-shirt mo eh, sayang.
Oh.
Okay. Maganda yung kuha sa'yo dyan.
Ewan ko. Tingnan ko ulit. Tingnan mo, halika. Ganto. Ganto magiging ano niya. Ganyan siya.
Mm, sige.
No?
Mm.
Okay.
Mm-hmm.
We can go to South Mall. I'm already done with my sleeping.
Ang galing mo rin, ah.
<laughs> Anong batang to?
We will not go to South Mall mismo kasi you're not feeling good. Sabi ko doon lang sa condo. While mommy's working out. We will not go to the mall itself.
Okay.
We will just stay in the condo room.
Okay.
Okay. Ito po. thirty minutes and then shower tayo. And then tingnan natin yung resulta. Pero mas maganda yung resulta nito pag ano, kinabukasan yung sumisi, ano, yung matindi yung sikat ng araw, mas kita yung exposure ng buhok, yung kulay ng buhok. Ayan. Okay. Ah, finished product. Kita ba? Kita ng ilaw, no?
Yeah.
Ayan. So, mas ma-, mas makikita to pag bukas, pag may araw. Tapos yung sobrang pinanlagay dito, tingnan mo, nilagay ni Tinsel sa <laughs> Ayan.
Fabulous. Di ba?
Nilagay niya sa harap ng ano niya, sa bangs niya. So, tayo, ganito. Diba? Bagets na ulit.
Mm.
Okay.